Mga kapatid, ang isipin ay si Jesus na muling nabuhay. Ako'y nahabag sa lalim ng pag-ibig at pagpapala na ipinagkaloob sa akin ng Panginoon. Sa oras na aking maisip na si Jesus lamang ang naunang nabuhay mula sa mga patay, nadarama ko ang kanyang dakilang handog para sa akin. Isang paalala na hindi ko na kailangang magambala ng takot sa kamatayan. Ang pagpanaw ay isang hamon sa aking kaisipan, lalo na kung ang aking pamumuhay ay hindi umaayon sa kanyang kalooban. Nakakatakot isipin na tila hinahatulan na ako ng aking budhi na wala ng pag-asa, lalo na kung ako'y nabaon sa kasalanan. Ngunit mga kapatid, palagi kong iniisip ang tagumpay ni Kristo Jesus, ang kanyang paglabas mula sa libingan, ang kanyang paghawi sa dilim, ang kanyang paglisan sa kamatayan. Ano ang mangyari, ang libingan ay hindi ang huling hantungan ng buhay. Ito'y daan patungo sa kanyang kaharian, sa buhay na walang hanggan. Kaya't ako'y nagsusumikap na palaging mamuhay sa pananampalataya, hinahangad kong iwanan ang alinmang bagay na nagdudulot ng pag-alinlangan sa Panginoon. Sa ganitong paraan, ako'y nananatiling matatag, payapa at walang kinatatakutan dahil sa oras na dumating ang kamatayan. Sa tuwing iniisip ko ang araw na ako'y harap sa Manliligtas sa hukom ng aking buhay, naramdaman ko ang kapanatagan. Ang pagmamahal ko sa Diyos ay dapat manatili sa aking puso. At ito rin ang prinsipyong dapat ipagbunyi sa pamilyang I C C R. Mahal ko kayo, gaya ng pagmamahal ko sa aking Diyos Ama. Naway pagpalain tayong lahat dito sa I C C R at naway patuloy tayong mamuhay na may pananampalataya, pag-asa at magmamahal. Reverend Father Bobby Calunsag.